Baby sa India, ipinanganak na may ekstrang ulo sa tiyan. Isang baby girl ang ipinanganak noong isang buwan sa India nang nakakabit ang ulo ng kanyang parasitic twin sa kanyang tiyan. Ang ina, ang twenty-two-year-old na si Amlekha Bairva, ay nanganak sa isang maliit na ospital. Ang baby ay sinugod sa J K Lone Hospital sa Jaipur para sa neonatal intensive care. Ang mga parasitic twins ay iba sa conjoined twins. Sa mga parasitic twins, isa sa kanilang hindi nabubuo at nade-develop sa gestation period at nagiging isang vestigial appendage na nakakabit sa nabuong kambal. Base sa cross-section M R I scans, ang ekstrang ulo sa tiyan ng baby ay malinaw na makikita sa kanang panig ng kanyang abdomen. Ang ulo ay may na-develop na buhok at facial features gaya ng mata at ilong. Sinabi ng ama ng baby na dahil naipanganak ng normal ang kanyang panganay ay hindi na sila nagsagawa ng prenatal ultrasound scans dahil wala rin silang pera. Tatanggalin ng mga doktor ang ulo. Ayon sa pediatric surgeon na si Chetan Sharma, ang baby ay may magandang prognosis at maaaring mabuhay ng normal matapos ang operasyon dahil wala siyang mga internal o external na komplikasyon. Kinumpirma ng ospital na sila ang bahala sa lahat ng medical fees.